Mga kabayan, alam nyo ba kapag pinagsama-sama natin ang olive oil, cloves, at saka laurel, ay pwede tayong makagawa ng natural healing oil. Ang olive oil, mga kabayan, ay isang heart-friendly oil. Ito ay mayaman sa antioxidant at nakakapagpababa ng kolesterol. Ang cloves naman, mga kabayan, ito ay mayroong antibacterial at anti-pain relieving properties at ito ay mainam sa pananakit ng ngipin, sipon at ubo. Ang laurel naman, mga kabayan, ay pampababa ng inflammation at ito ay pantanggal ng stress at kabag. At ngayon naman, mga kabayan, ay ipapakita ko sa inyo kung paano ang paggawa ng natural healing oil. Ang una, mga kabayan, ay ito yung aking gagamitin, itong glass. Sapagkat mas mainam itong glass kaysa plastic at wala kang nakakuha dito mga chemical residue. Yan. At ngayon naman ay di atin ng pagsasama-samahin. Yan. Ganyan lang, napakasimple ng paggawa nito. Yan. Ngayon naman, mga kabayan, ay ating sasamahan ng 24 pieces o 24 na piraso ng cloves. At ang sunod naman, mga kabayan, ay ating sasamahan ng 5 dahon ng laurel, itong tuyo. At ito ay atin na pwedeng itupi. Mga kabayan, ang ating gagawin dito ay di ating kakalugin muna. Tapos ito ay ating ibababad ng mga 3 hanggang 1 linggo. Dahil pag mas matagal ang ating ibinabad dito, mas lalong umiepektibo sa ating mga karamdaman sapagkat sumasama ang 100% ng phytonutrients nitong cloves, olive oil at saka itong laurel. Alam nyo ba, mga kabayan, kapag ito ay ginamit natin, ito ay nakakatulong na magpaluwag ng ubo, sipon at baradong ilong. At kung kayo naman, mga kabayan, ay inatake ng arthritis, pananakit ng kalamnan, kasukasuan, napakaganda nito nating ipanghilot o imasahe sa apektadong bahagi. At kung halimbawa naman, mga kabayan, kay ang inyong tiyan ay bloated, parang may hangin, laging kabag, napakaganda nating ihilot o imasahe, mga kabayan. Hanggang dito lamang at naway inyong nagustuhan ang pagbahagi ko nitong paggawa ko ng natural healing oil. Good luck and good health. Mapagpalang araw, mga kabayan.